Noong Setyembre labing siyam animnapu, isang U S ambassador ang nagsagawa ng opisyal na pagbisita sa isang fertilizer plant sa Sodom, malapit sa baybayin ng Dead Sea. Pagkatapos ng kanyang paglilibot, tumulak na siya pabalik sa Tel Aviv. Dito, binigyan siya ng Israeli Air Force ng isang helicopter upang dalhin siya sa maladisyertong lugar sa Negev Desert. Habang nasa himpapawid, isang di pangkaraniwang tanawin ang nakita niya. Mula sa kanyang kinalalagyan, nakita niya ang isang malaking industrial facility na matatagpuan sa gitna ng malawak na disyerto. Ang tanawin ay nakakuha ng kanyang pansin. Paano ba naman? Nasa gitna ng disyerto ang pasilidad, walang mga karatig na bayan o komunikasyon. Nagtatanong ang ambasador sa kanyang sarili kung ano kaya ang facility na iyon at bakit ito nakatayo sa ganitong lugar. Nagtataka ang U S ambassador habang nakatingin sa baba. Ano kaya ang nasa ibaba? Tanong niya sa kanyang mga kasama sa helicopter. Sumagot si Andy Cohen, iyan po ay isang textile company na itinayo ng aming gobyerno. Ngunit hindi lubos na kumbinsido ang ambasador. Tila hindi niya mapaniwalaan ang sinabi ni Cohen. Paano ba naman, nasa gitna ng disyerto ang pasilidad na iyon? Wala man lang kahit isang linya ng komunikasyon o mga kalapit na lungsod o pasilidad. Kung ito'y tunay na textile company, bakit naman ito itatayo sa ganitong lokasyon? Tila sumakit ang ulo ng ambasador sa kakaisip kung ano nga ba ang tunay na kalagayan ng pasilidad na iyon. Hindi niya alam na ang kanyang nakikita ay ang secret nuclear facility ng Israel sa Dimona. Sa bidyong ito ating aalamin ang nakakapanindig balahibo na nuclear facility ng Israel na magpasa. Hanggang ngayon ay itinuturing na isa sa mga pinakamalakas na nuclear facility sa mundo. Ito na rin ba ang gagamitin nila laban sa Iran? Kung noon ay maaari pang maniwala ang mga tao sa paliwanag ni Cohen na isang textile company lang ang pasilidad, ngayon ay hindi na. Sa panahon natin ngayon, hindi na lihim ang pagkakaroon ng nuclear weapon sa Israel. Ang tanong na ngayon ay kung paano nagawang magtayo ng ganito kalaki at kamodernong nuclear facility ang Israel sa panahon na mahirap pa makagawa ng mga nuclear warheads. Balikan natin ang taong isang libo siyam na raan at apatnapu't walo ang taon ng pagkakatatag ng Israel. Maraming Arab countries ang nagtangkang sakupin ang Israel, subalit nabigo sila. Sa kanilang pagnanais na maghiganti, nagplano silang muling lusubin ang Israel. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman na alam na ito ni dating Israeli Prime Minister David Ben-Gurion at naghahanda na rin siya sa paglusob ng mga kaaway. Si David Ben-Gurion, ang matalinong pinuno ng Israel, ay may malalim na pag-unawa sa teknolohiya ng panahong iyon, lalo na sa kapangyarihan ng mga nuclear weapon. Alam niya na ang isang nuclear weapon ay may kakayahang magwasak ng buong syudad sa isang iglap lamang.
Sa kanyang talumpati sa kanyang mga kababayan, nagbigay diin siya sa kahalagahan ng atom at ang kapangyarihan nitong baguhin ang mundo. Tayo ay nabubuhay sa panahon kung saan nadiskubre na ng tao ang halaga ng atom. Ito ay may kakayahan, kapangyarihan na baguhin ang lahat, wika niya. Dahil sa banta sa kaligtasan ng mga Hudyo, nagpasya si Ben Gurion na magtayo ng isang nuclear weapon. Ngunit agad siyang hinarap ng isang malaking hamon, paano at saan siya magsisimula? Sa kanyang paghahanap para sa solusyon, nakilala niya si Ernest David Bergman, isang siyentipiko na Israeli na magiging susi sa pagtupad sa kanyang pangarap. Ang buhay ni Bergman ay kapansin-pansin. Siya ay isang Hudyo na ipinanganak sa Alemanya noong isang libo siyam na raan at tatlo at naging isang kilalang chemist. Naging propesor siya at eksperto sa organic chemistry sa University of Berlin. Subalit, nagbago ang kanyang buhay noong isang libo siyam na raan tatlumpu't tatlo nang nagsimula ang pag-uusig ng mga Nazi sa mga Hudyo. Pumunta siya sa London at nagtungo sa Britanya at nanatili siya sa British Palestine hanggang sa matapos ang World War Two. Ang kanyang karanasan sa pag-uusig ng mga Nazi ay nagbigay sa kanya ng malalim na pagkaunawa sa kahalagahan ng seguridad at kapangyarihan. Handa siyang magtrabaho kasama si Ben Gurion upang matiyak ang kaligtasan ng Israel. Pagkatapos ng digmaan, kinilala ni Ben Gurion ang talino at kakayahan ni Bergman. Noong isang libo siyam na raan apatnapu't walo, itinalaga niya si Bergman bilang pinuno ng Scientific Division ng I D F, Israel Defense Forces. Noong isang libo siyam na raan limampu't isa, naging scientific advisor naman siya ng Defense Ministry. At noong isang libo siyam na raan dalawa, ipinagkatiwala sa kanya ang bagong tatag na I A E C, Israel Atomic Energy Commission. Dahil sa kanyang kahusayan sa paggawa ng bomba at pag-aaral ng atom, tinawag siyang ang Oppenheimer ng Israel bilang pagkilala sa kanyang kahalagahan sa programang nuklear ng Israel. Sa panahong iyon, dalawang mahalagang bagay na ang nagawa ng Israel. Una, nakuha nila ang political will upang magkaroon ng nuclear weapon. At pangalawa, nakahanap sila ng isang siyentipiko na may angking kaalaman sa nuclear technology. Ang kulang na lamang ay isang tao na magiging tulay sa pagsasakatuparan ng plano. Isang militar na may lakas ng loob na handang isakatuparan ng misyon. At iyon ay si Shimon Peres. Si Peres ay hindi isang militar at hindi rin siya kilala sa kanyang karanasan sa operasyon ng militar. Pero bakit siya ang napili ni Ben Gurion?
Naghahanap siya ng isang tao na iginagalang at kinatatakutan, isang tao na may prinsipyo, na gagawin ang lahat para sa interes ng mga Hudyo, isang tao na nirerespeto kahit ng mga general ng hukbo. Si Peres ay nagtagumpay na maging isang makapangyarihang personalidad sa Israel noong ikalabinlimang dekada hanggang ika-anim na dekada. Si Ben Gurion, si Bergman at si Peres ang naging pangunahing tauhan sa pag-unlad ng programang nuklear ng Israel. Noong isang libo siyam na raan limampu't lima, nang bumalik sa kapangyarihan si Ben Gurion, sinimulan nila ang paggawa ng atomic bomb. Ngunit muli silang hinarap ng hamon, kailangan nila ng nuclear reactor para makagawa ng bomba. Sa tulong ni Peres, nakahanap sila ng solusyon sa bansang France noong isang libo siyam na raan limampu't pito. Isang taon matapos ang Suez Crisis, kung saan nagsanib puwersa ang Britanya, Israel at France pang salakayin ang Egypt, naging mas matibay ang relasyon ng France at Israel. Pumayag ang France na ibenta sa Israel ang isang plutonium reactor. Maraming manggagawa mula sa France ang nagtungo sa pasilidad sa Dimona upang itayo ang makasaysayang nuclear weapon at reprocessing plant. Ang reprocessing plant ay isang mahalagang bahagi ng paggamit ng reactor dahil dito nire-recycle ang nuclear fuel. Tinatanggal dito ang hindi magagamit na basura at pinapanatili ang used plutonium na gagamitin sa paggawa ng nuclear weapons. Kahit na maraming manggagawa mula sa France ang nagtrabaho sa pasilidad sa Dimona, itinago itong lihim. Wala ni isang tao, kahit ang mga Amerikano, ang nakakaalam tungkol dito. Hanggang sa labinsiyam at animnapu, isang larawan ang nakuha ng pasilidad sa gitna ng disyerto. Naging ebidensya ito ng pagtatayo ng nuclear weapons ng Israel, pero itinanggi pa rin ito ni Ben Gurion. Nang ipaliwanag niya ang sitwasyon sa Pangulo ng Amerika, sinabi niyang ang pasilidad ay para sa kapayapaan. Ito ang unang pagkakataon na nabanggit ang top-secret nuclear weapon ng Israel. Ipinaliwanag ni Ben Gurion na kailangan ng Israel ng consumable energy para mabuhay at ang nuclear plant ang magliligtas sa kanila. Nang si John F. Kennedy ang naging presidente ng Estados Unidos, naging mahigpit ang patakaran ng Amerika patungkol sa Israel, lalo na sa kanilang nuclear facility. Humingi si Kennedy ng regular na inspeksyon sa pasilidad sa Dimona at pumayag naman ang Israel. Sa tatlong pagkakataon, noong labinsiyam siyento animnapu't isa, labinsiyam siyento animnapu't dalawa at labinsiyam siyento animnapu't apat, nagsagawa ng inspeksyon ang Estados Unidos at natuklasan nilang wala namang ginagawang nuclear weapon ng Israel sa Dimona.
Ngunit, tila nagawa ng mga Israelita na linlangin ang mga Amerikano. Palihim silang nagtayo ng mga nuclear reactor at nakuha ang mga mahahalagang bahagi nito mula sa ibang bansa. Tinawag nila itong Lakam, ang Israel Science Bureau, na itinatag ni Peres noong isang libo siyam na raan animnapu't lima. Nakakuha sila ng tulong mula kay Arnold Michin, isang kilalang espiya ng Israel sa Amerika at isang kilalang producer sa Hollywood. Ginamit ni Michin ang mga blueprint na kanyang nakalap at ibinigay ito kay Peres na naging mahalaga sa paggawa ng mga atomic bombs at nuclear reactors ng Israel. Nakuha rin ng Israel ang mahahalagang sangkap tulad ng heavy water mula sa Britanya. Binili nila ang mga tira-tirang heavy water na nakuha ng Britanya mula sa Norway para sa parehong dahilan. Nakakamangha kung paano hindi nalaman ng Estados Unidos ang mga ginagawa ng Israel kahit na may madalas na inspeksyon. Ang sagot? Isang pekeng pader sa pasilidad sa Dimona. Ito ay isang barrier sa disyerto, ngunit sa ilalim nito, patuloy na nagtatrabaho ang Israel sa kanilang plano. Noong isang libo siyam na raan animnapu't tatlo, sa wakas ay nakagawa na sila ng nuclear weapon. Ang tanong na ngayon ay, saan nila ito gagamitin? Noong labinsiyam na taon at animnapu't pitong muntikan, nang gamitin ng Israel ang kanilang nuclear bomb noong naganap ang anim na araw na digmaan, subalit nanalo na naman itong Israel, kaya hindi na nila ito kinakailangan pang gamitin. May usap-usapan na ang last resort ng Israel ay pasabugin ang nuclear bomb sa Sinai Desert na maaring ikagulat ng lahat, pero dahil nga walang kahirap, hirap na nananalo ito sa mga Arab countries, ay hindi nila ito nagawang i-testing sa tunay na digmaan. Sa panahong ito, alam na talaga ng Amerika na may nuclear weapons ang Israel. Pero wala silang magawa dahil noon ay may kasunduan ng Amerika na limang bansa lang dapat ang may nuclear weapons sa mundo ito, ang U S, France, Britain, Soviet Union at China. Pero kahit ganoon ay itinatanggi pa rin ito ng Israel kahit sa kasalukuyang panahon. Ayon naman sa C I A, ang Israel ay may nuclear warhead na labing siyam na mas kaunti kaysa sa India na may isang daan at animnapu't apat at ang Britain ay may dalawang daan at dalawampu at mahigit nasa limang daan at dalawampung plus ang Estados Unidos at ang may pinakamarami ay ang Russia na may limang libo't walong daan na plus na nuclear warheads. Ikaw Kaalam, naniniwala ka ba na may nuclear weapon ang Israel? Comment down below ang inyong mga sagot.